Ayan oh. Daming gulay. So ayan mga idol, ang ating sinigang na baboy. Ayan, magandang gabi sa inyong lahat mga kalakay, mga idol natin dyan sa kanilang mga bahay, saan man panig ng mundo na naaabot ng aking video. Dahil pagod tayong lahat sa maghapon sa trabaho, so ngayong gabi lulutuan ko kayo ng masarap na sinigang. Kailangan natin humigop ng mainit na sabaw. Itong sinigang natin is igigisa naman natin para kakaiba naman. Bago ako magpatuloy mga idol, mga kalakay, babatiin ko muna ang aking mga subscribers at mga followers na laging nakasuporta sa aking mga video. Ayan, shout out sa inyo lahat. Magandang gabi. Salamat po sa inyong patuloy na suporta. Dahil marami pa tayong pagsasamahan na i-upload na video. Ayan, magandang gabi sa inyo lahat. So ngayon, samahan niyo akong magluto ng sinigang. Ayan, so umpisa na natin magluto mga kalakay. Sinigang natin, igigisa muna natin yung karne. So lalagyan natin yan ng olive oil. Narito yung bawang o garlic. Para kakaiba naman, kailangan natin igisa. Ayan, yung garlic o bawang. Sibuyas na puti yung gagamitin natin. Isusunod na natin ang ating puting sibuyas. Haluin lang natin yan. Nang pumantay yung kanyang pagkaka. Meron tayo ditong dalawang pirasong kamatis. Isusunod na natin tong ating ginayat na kamatis. Ayan. Halo-halo together lang. Halo-halo lang para pumantay yung kanyang pagkakaluto. Narito yung baboy. Yan yung medyo may taba-taba at saka litid. Isusunod na natin yung ating karne ng baboy na na-slice. Ayan. Halo lang rin. Lalaglagan ko to ng konting asin guys, para manuot yung lasa sa mismong karne. Sabay na natin tong pamintang durog at ang ating salarin, konti lang para manuot yung lasa sa karne. Ayan. Gawin lang natin ulit. At yung isang pirasong laman ng gabi. Isasabay ko na rin to mga idol yung ating laman ng gabi. Dahil ang purpose lang naman yan, dudurugin natin para lumapot yung kanyang sabaw. Ayan. Pan muna natin yan, hayaan natin siyang magisa. Check natin yan. Durugin lang natin yung gabi guys ha. Tingnan nyo yung ano nyo. Masangkot siya ng Ayan, dudurugin lang natin yung gabi. Ang purpose lang naman ng gabi guys, para lumapot yung kanyang sabaw. Ayan. Para yung consistency ng sabaw niya is kakaiba. Ayan, so pwede na natin lagyan yan ng ating sabaw. Dahil pagod na pagod tayo sa trabaho maghapon, kailangan natin humigop ng mainit na sabaw ng sinigang. Ibang version naman to mga idol. Ito ay ginisa natin yung ang kamatis tsaka yung karne. Nakikita nyo ba yung kanyang sabaw? Medyo kakaiba, may kulay. So tatakpan muna natin yan. Pakukuluin natin hanggang sa lumambot yung kanyang karne ng baboy. Check natin mga idol yung kung malambot. Ayan, check natin kung malambot na yung karne.
Dagdagan natin yung salt. Kasi konti lang inilagay natin kanina. Para lalong sumarap ang ating sinigang, lalagyan natin yan ng pork cubes. At syempre, dalawang taling sitaw. Haluan natin yan. Para lalong magkakulay ang kanyang buhay, lalagyan natin ng sitaw. Lalagyan natin yan ng talong para maraming gulay. At dahil pinaglihi ko sa talong, lalagyan ko yan ng talong. At syempre, hindi mawawala yung siling pansigang o sili. Para gumana ang ating pagkain, may siling pansigang. Ayan, limang natin guys. At syempre mga idol, hindi matatawag na sinigang yan kung walang pangasim. Lalagyan natin ng pangpaasim yan. So ayan. Okay na ako dito sa ating sinigang. Ayan oh. Daming gulay. So luto na to mga idol. Magpe-plate tayo papakita. So ayan mga idol, ang ating sinigang na baboy. Sarap humigop ng sabaw. Dahil pagod tayo, kailangan natin humigop ng sabaw. Paborito ko mga idol itong may taba-taba na baboy, may litid. And fresh na fresh pa rin yung kanyang gulay. Ayan. Maraming salamat sa inyong panonood sa ating video. Abangan nyo po yung mga i-upload pa natin mga video gabi-gabi. So, shout out sa aking mga subscribers at followers. Maraming salamat po. Mabuhay po tayong lahat. Mahal ko kayo. Siyempre, titikman natin yan. So, ito na guys. Titikman natin ang ating sinigang. Uunahin ko itong paborito kong talong. Pinaglihi kasi ako sa talong eh. Masarap talaga yung talong guys. Tsaka yung lasa niya, sakto lang yung asim, sakto lang yung alat. Mas masarap kasi magtimpla na medyo matabang kaysa umalat at umasim. So kailangan eksakto lahat para masarap kumain. Diba? Ayan, paborito ko din yung may taba-taba. Siyempre, kinakamay na to. Kanin na lang kulang guys.
Ayan mga idol, maraming salamat sa inyong patuloy na suporta sa aking mga video. Sana huwag po kayong magsasawa dahil marami pa tayong pagsasamahang video na i-upload gabi-gabi. Ayan. Mabuhay po tayong lahat. Mahal ko kayo. Bye-bye.